So finally naluto na gid ang atong giluto nga palya with itlog. And then parisa din nato sa pan, o di ba?
Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, ang inyong Inday Irene. So for today's video day nato karon is magluto kog sud-an sa pamahaw.
So karon mga jay, magluto tag palya. So naa din tay panakot diri nga nagutad na. Nakoy atsal, bombay og ahos. Unya naa din tay tulo ka itlog. So karon ato ni siyang batilon ang itlog ato isagol sa atong ampalaya. Atong daghanan og itlog agay. Para lami atong ampalaya mga jay. Kani di ampalaya hinatag dinhi sa among salayngan. Atong timplahan ang itlog. Patog asin. Then betsin. So imikos-mikos na nato. Ato na imikos-mikos. So nagisa na di kog panakot mga jay. Ahos, bombay og ang sili. Ako nang gigisa. So ako nilunod ang palya. Mekos-mekos. So ano kung tawag nga nagbiad man. So gilunod na din ako ang itlog mga jay. Unya wala na ako naka-update sa inyo paglunod. Kay akong kamera nagloko. So mao na ni ang atong giluto. Ampalaya with eggs. So finally naluto na gid ang atong giluto nga palya with itlog. And then parisa din nato sa pan, o di ba? Kuan man ni mga jay kanang in-Amerikano man ni nga kuan. In-Amerikano ni nga pagkaon. Huy. Bitaw mga jay no. So nara ready na among sud-an sa pamahaw. Good morning, good morning sa tanan. So kumusta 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 ang tanan? So I hope nga okay ang tanan no. Maayong buntag day sa inyong tanan diha no. Among silingan nagpa-sound sa kusog. Nagwan day kagabi mga jay diri sa amo. Basa kayo ang youth sa niya kagay na sayo nagtaligsik gina sayo nagtaliti. Unya may gani kay nahunong ra. Nya karon na ba ang recognition sa mga bata? May lag dili ni magpadayon ang uwans para di ta mabasa. Madto sa sa garden karon ni Dudong mga jay kay ang recognition sa mga bata unya pa man sa alauna. So madto sa mi sa garden dito kay naa mi itanom, magtanom kog okra, karabansos ug ampalaya. So na si Dongski diri naghikay sa iyang pamahaws. Pamahaw din sila diyan mga jay. Among sud-an is ko ano, ampalaya nga with egg nga giluto ni Rangers. Yang pa-science menu for today's video. So naa nami diri sa among garden mga jay. Kami ra duha ni Dodong nag-anhi dinhi kay ang mga bata tuad sa balay namo gibilin gipapanghipos namo mga jay. So daghan kay atong trabaho diri sa garden mga jay, daghan kay gilamunon oh. Wala pa na nahuman di ang site. Nya atong okra to. Gilamunon na pud atong okra. Atong trabaho diri sa garden kay di gyapon kahuman, mura gyapon trabaho nato sa balay ba nga balik-balik. <laughs> Mura gyapon trabaho nato sa atong balay mga jay nga balik-balik. Atong trabaho diri sa atong garden wa kahumanan. Magtanom, paghuman magilamon na sad.
Puro lagi gilamon ang atong trabaho dinhi mga jay or basok ba. Hindi kahumanan, sige balik-balik. Napuno na sad og tubig oh. No. Napuno og tubig kay nag-uwan na diri kagabi pero hinay ra ang uwan. Pero dugay na human. Sige tulo-tulo ang uwan. Ganina gani sayo, nag-uwan ganina sayo. Abi na ako magpadayon tong uwan, nag-init man. Karon di ay ang atong itanom is nakoy melon diri mga jay oh, nga Chinese melon daw ni siya. Yan, yan. Hinatag na nga liso. Then atay okra o garabansos. Dayon kaning kuan ampalaya ato ni itanom. So diri di ko magkuan oh. Diri di ko magtanom. Ako rin ning giloy ahan dato sa una mga jay nya akong giibot ang luya kay natingala ko sa luya. Sige ka ag anam-anam siya og kalaya ba. So akong giibot ang luya, akong gibalhin dito nga side sa daplin. Yan na paganit ay luya dani di ay oh, wala na tanom oh. Nao mga luya ni nako nga akong inibot. Wala na to natanom. Ato ni siyang patubuon kay ato ni siya itanom dadto dugang. Ang kambunan na mga jay para dili na siya malaya. So dili di ko magtanom oh sa kaning kuan kani oh ampalaya. So diha ra mo nga side kay magtanom na kog ampalaya. Igo ra mi magtanom aning ampalaya kay ay igo ra mi magtanom dinhi sa garden kay di ba man tay buhaton dito sa balay mga jay. Pangtanom ra ni namo daan ang mga liso kay para nga muturok na siya mga jay ba. Bali ko nagtanom kay na sa okra ug ampalaya mga jay, dayon melon og kanang karabansos. Naa na si Dongski diya oh. Diya na siya nagilamon sa kato magigilamon na natong niaging adlaw. So diya siya nagtiwas. Unya ako diri pod ko sa okra karon mga jay oh kay sabutan na kay akong okrahan. Gamay ra man siya dani mga jay pero ako ni siyang gilamonan oy kay maka-save na biya ta dani sa atong panud-an mga jay kung mamunga ni siya. Kay vlogger naman daw ta mga jay, so always gid ang kamera kung unsay atong naagi na perminti ang kamera kung unsay atong mga buhaton mga jay no. Kay para naa tay content mga jay ba. Kay mura man ni atong kada adlaw nga sige buluhaton. Pagkahuman dinhi dito sa balay. Mura gid na akong kada adlaw mga jay nga balik-balik nga trabaho. Kay antay lain nga buhaton mga jay. Naraman ta dani suok nagkuan puyo.
Hagad atong face. Humana dami ni Dodong dinhi og gilamon mga jay oh. Diya. Hawa na gid siya, so ready na na siya tanuman sa kamuti. Unya pag human na ako dito kaganina diri di ko nagtabang sa iya og hakot sa sagbot din gilamon ko. Nag nagilamon mi, nagbasok mi gamay diha oh. Human naman mi sa among pagrampa-rampa diri ni Dongski, so manguli na mi sa among munting tahanan. Hagad yung face ni Maninay oh. So na kahoy oh. Amo din ang dalhon ang kahoy dito sa balay kay para naatay isunod sa atong nilong ags. Pabalikan gyud nako sa imo. Uli na din mi ni Dongski mga jay, unya nagbagod na siya sa iyang kahoy oh. Unya natay. Wala narang lubi oh. Kita ko trog lubi. Libre na tong panggata dani mga jay sa Otsen. Otsen, Otsen, atong gataan. Sige. Duha ka akong dala nga lubi.